Rap group na tinutulungan ni Ai-Ai delas Alas gumawa ng kanta na inspired kay Angelica Yulo.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ng rap group na tinutulungan ni Ai-Ai delas Alas na inspired by Angelica Yulo ang kanilang bagong kanta na may pamagat na W K M M o Huwag Kang Mag-alala Mama. Ayon sa miyembro nito na si Neil, ginawa nila ang lyrics ng W K M M noong kasagsagan ng isyo na mag-inang Carlos Yulo at Angelica. Sinabi pa ni Neil na hindi naman sa nakikialam sila sa isyo ng mag-ina, pero para sa kanila daw ay pinahalagan daw dapat nila ang kanilang mga magulang habang buhay pa ang mga ito. Hindi raw matutumbasan ng salapi o anumang ginto ang halaga ng mga magulang. Alam din daw ni Neil ang pakiramdam ng isang ulilang bata dahil bata pa lamang siya ay magkasunod na namatay na ang kanyang mga magulang. Sinabi pa nito na dapat pahalagahan ang mga magulang habang buhay pa ang mga ito kasi kapag dumating daw ang point na mawala na ang mga ito ay doon mo lang marirealize ang halaga ng mga magulang. Panawagan din ni Neil sa mga kabataan na sulitin ang bawat oras na kasama ang mga magulang.